Napaka hindi na talaga maayos ang relasyon nga ni Jenna at nitong si Gerald. Mas lalong tumatagal, mas lalong nagkakaroon ng agwat ang kanilang pagmamahalan. Lalong-lalo na at isang kapahamakan ang magdudulot sa pagiging kapabayaan nga nitong si Gerald, kung saan mahuhumaling ito sa pagiinom. Hindi kasi niya matanggap kung bakit nagkano-ganoon ang kanyang relasyon pagdating kay Jenna. Naisip kasi nitong si Gerald na talagang walang ibang pinapakinggan nitong si Jenna kundi ito ngang si Robert. Sunod-sunuran pa rin siya sa kanyang ama at talaga takot na takot para manindigan para sa sarili. Bagay na labis na naapakan ang kanyang ego dahil pakiramdam nga ni Gerald ay tauhan pa rin ang trato sa kanya ng kanyang amang si Robert. Isang araw nga ay iiwan nga ni Jenna ang kanyang anak na si Mindy. Subalit si Gerald ay nagiging pabaya. Nalango ito sa alak at inasa niya dito sa katulong hanggang sa magugulat na lamang siya at makauwi nga itong si Jenna na galit na galit at nangangamba sa kalagayan ng kanilang anak. Hindi nila makita itong si Mindy. Hinanap na nila sa buong building ngunit wala ito. Nagtataka ang mag-asawa kung sino nga ba ang may pakana sa biglang pagkawala nga nitong si Mindy. Sino pa nga ba kundi ang kanilang mortal na kaaway na ito nga si Betsy. Buong akala ni Gerald ay magiging kakampi niya itong si Betsy at mahal siya nito, subalit hindi. Ginagawa lamang ni Betsy ang lahat-lahat para masila, masira ang kanilang relasyon. At alam din niya na umaagaw din ng atensyon sa kanyang asawa na si Robert itong si Mindy. Kaya naman na aalisin niya si Mindy sa mag-asawang Gerald at Jenna. Gusto kasi niya na magalit nga si Robert dito kay Jenna at maiinis. Sa pagkakataong yun ay pagbabalawala na nga itong si Jenna na magtrabaho at magpokus na lamang sa anak dahil nga sa napabayaan niya itong si Mindy dahil sa kakatrabaho niya. Ngayon din magagawa nga ni Betsy ang kanyang plano kung saan siya na lamang ang magiging presidente ng kanilang store. Yun ang matagal ng pangarap nga nitong si Betsy. Ngunit kahit anong gawin niyang pagkumbinsi kay Robert ay hindi siya pagkakatiwalaan nito dahil inaatang niya ito sa kanyang anak na dihamak na mas magaling naman dito kay Betsy. Tagumpay man si Betsy na ipahamak ang anak nga ni Jenna at nagkaroon ito ng masamang resulta sa mag-asawa, ay hindi naman niya makakuha ang kanyang gusto na maging presidente sapagkat mas pipiliin pa nga ni uh, Robert ito nga si Vivian. Alam niya kasi na magaling si Vivian magpatakbo pagdating sa negosyo.